Magkain din. Kinain mga boss. Sana red grouper. Sulo mo na. Ayun, red grouper mga boss. Thank you. Oh, five grams mga boss. Ayos. Hindi pamain ko mga boss oh. Balahibo. Ayun. Red grouper mga boss. Thank you. Ah. Thank you. Good size mga boss. Lunok na lunok niyo yung pamain ko. Aray. Sakit. Yan pamain ko mga boss. Kaskas pa rin. Parang ganun din yata ito. Uy. Red grouper mga boss. Kaya lang undersize. Oh. Undersize lang siya mga boss. Ito yung pamain ko. Yan. Gawa sa guantes. Pwede na to mga boss. Isdang bato na to. Binalikan mga boss. Oh, thank you. Sana ano na ito? Oversize. Binalik-balikan niya yung pamain ko mga boss. Basta ganito kain, sigurado na ito. Red grouper ito. Sana masampa mga boss. Grouper mo na. Ayun. Red grouper nga. Hey, thank you. <laughs> Red grouper. Oh. Bad size mga boss. <laughs> Thank you. Nalabas, nalabas pa talaga yung mata niya.
Ito pa rin yung pamain ko mga boss oh. Balahibo pa rin. Ah, undersize lang nga. Oh, undersize lang mga boss. Hindi na natin ito siya buhayin. Ariyan pa natin uli. Yung isa, ano kayang kakain nito? Uy. Ayun. Kinain. Kinain mga boss. <laughs> Ay, thank you. Uy, parang malaki-laki na to. Laka. Dulas ng kamay ko. Parang red grouper yata to mga boss. Ayos tong ispat na to. Sana ganito palagi para masaya tayo mga boss. Parang oversize pa yata. Yun, kita na. Red grouper mga boss. Thank you. Ah. Red grouper. Ayos. Laka, naglabas pa talaga yung tungol. Oh, X O S mga boss. <laughs> Thank you. Yung pamain ko mga boss. Ah, lumaban. Aray. Huwag ka lang makawala. Ah, grabe maglaban. Malaki-laki na ito mga boss. Parang oversize pa rin. Ayun. Red grouper pa rin mga boss. Thank you. Oh. Ah, oversize. <laughs> Oversize mga boss. Lunok na lunok na yung pamain ko. Aray, aray, aray. Talim ng ngipin. Lunok na lunok na yung pamain ko. Hirap tanggalin.
Inano mo to pagkain? Aray ka. Hirap tanggalin mga boss. Ayun sila mga boss oh. Yan. Apat na sila dyan. Tagal makarating. Maliit lang kasi yung bato. Yun, nakarating na rin sa ilalim mga boss. Sana may kumain. Yun, may kumain pa rin. Thank you. Kaya lang, parang maliit lang mga boss. Maliit lang. Groupers pa rin, kaya lang undersize. Undersize lang mga boss. three grams.